Jayson Perkins may maagang banat para sa Barangay Ginebra. Ang mga kailangang gawin ng Barangay Ginebra para matalo ang Phoenix Fuel Masters. Barangay Ginebra, ang crowd favorite ng PBA, at ngayong araw ay makakalaban nila ang mga bata, mabilis at agresibong Phoenix Fuel Masters. Pero para makuha ang panalo, kailangang maging matalino ang Ginebra, lalo na't mainit ang opensa ng Phoenix. Kaya sa video na to, pag-usapan natin ang mga dapat gawin ng Ginebra para makuha ang panalo. Unahin natin ang depensa. Kung gusto ng Ginebra manalo, kailangan nilang limitahan ang tatlong pangunahing scorer ng Phoenix. Unang-una si Jayson Perkins, kilala bilang banger sa loob, magaling sa post-up, mid-range at offensive rebounds. Kailangan siyang bantayan ng malalaking katawan gaya ni Japeth Aguilar at Troy Rosario. Dapat nilang i-box out si Perkins at huwag bigyan ng espasyo sa elbow area. Pangalawa, si Ken Tuffin, isang deadly shooter sa bawat open look. Automatic isa yang threat at dapat nga yang markahan ng mga defender ng Ginebra na si Stephen Holt at Jason David, lalong-lalo na sa corner threes. Hindi pwedeng mahuli sa close out, ika nga, 1 second late, 3.2 late. At pangatlo, si Sean Ballungay. Batang-bata pero malakas, isang athletic, marunong mag-cut, pumisisyon at hustle play palagi. Kailangan siyang bantayan sa weak side, lalo na kapag nagsimulang uminit yung opensa ng Phoenix Fuel Masters. Pagdating naman sa opensa, Ginebra has all tools, pero kailangan nila itong gamitin sa tamang paraan. Unang-una, kailangan nilang gamitin ang kanilang height advantage. Kailangan yung mga post-up ni Japeth at Troy Rosario. Si Japeth nga yung pinakamalaki sa magiging laro na yan, at kung makokontrol nila ang painted area, mapipilitang bumantay ang Phoenix sa loob at dyan magkakaroon ng opening yung mga gunners ng Ginebra. Sunod, kailangan yung playmaking ni Scottie Thompson. Scottie's hustle and vision ang susi ng Ginebra. Kung makokontrol niya yung tempo, ay marami siyang mai-create na open looks, drive and kick, plus offensive rebounds para sa second chance points. Kailangan na ring i-take advantage ng Ginebra yung mga fast breaks. Kapag nagkamali sa opensa ang Phoenix, kailangan rumatsyada ng Ginebra. At dyan napapasok si RJ Abarrientos, Scottie Thompson at Jamie Malonzo, mga mabibilis na player ni Coach Tim para sa open court. Panigurado rin na hindi basta-basta magpapatalo ang Phoenix Fuel Masters. Kaya i-expect nyo na na magiging close game lang yung labanan ng Ginebra at Phoenix. At sa mga close games, madalas na bench ang difference maker. Kaya kailangang i-utilize ni Coach Tim yung kanyang bench rotation, bigyan ng minuto sila Jayson David, Nards Pinto, Ralph Cu at Ben Adamos, hindi lang para makapagpahinga yung starters dahil may mga clutch players din dyan kung bibigyan ng kumpiyansa. Kailangan rin kontrolin ng Barangay Ginebra ang rebounds dahil once nga na makontrol mo yung rebound ay malaki yung chance na makuha ang panalo. Kaya kapag na-dominate ng Ginebra ang rebounding department, mahihirapan ang Phoenix na makakuha ng momentum at panghuli ay limitahan yung kanilang turnovers. Phoenix thrives in transition. Kung maiiwasan ng Ginebra ang careless turnovers ay mas makokontrol nila ang tempo at mas madali nilang makukuha ang panalo. At para sa magiging labanan ng dalawang yan, Phoenix may be young, hungry, and dangerous. Pero Ginebra is battle-tested with the right game plan, solid defense at composure sa dulo, kayang-kaya ng Ginebra na makuha ang panalo. Kailangan lang nila ng disiplina, hustle at never say die spirit. Dumako naman tayo dito sa kabilang balita. Jayson Perkins may maagang banat para sa Barangay Ginebra. Matapos ang tough loss ng Phoenix sa kanilang huling laro, determinado nga silang makabawi. At ayon kay Jayson Perkins sa kanyang naging latest interview, ay ito na yung tamang pagkakataon laban sa Barangay Ginebra. Ayon nga mismo kay Jayson Perkins ay confident nga raw sila na kaya nilang talunin ang Barangay Ginebra. Dahil kung titingnan nga raw, up and down yung performance ng kupunan ni Coach Tim at hindi naman daw ito nalalayo sa kanilang kupunan. Habang ang Ginebra ay galing sa isang panalo at target ang 2-game winning streak, alam ni Perkins na hindi guarantee ang momentum, lalo na't parehong inconsistent ang ipinapakitang laro ng dalawang kupunan sa kasalukuyang conference. Merong 3 wins, 2 loss record ang Ginebra, ang Phoenix naman ay merong 2 wins at 4 loss record. At hindi rin natin maitatanggi mga chong na si Perkins ang isa sa leader ng Phoenix at ang kanyang kumpiyansa ay siguradong magpapataas ng moral ng kanyang buong kupunan. Pero sa kabilang banda, hindi basta-basta ang Ginebra, kilala sila sa never say die spirit, siguradong hindi rin sila papayag na maputol ang kanilang momentum. Kaya naman, Phoenix versus Ginebra, asahang magiging mainit ang labanang ito ngayong All-Filipino. Target ng Phoenix mag-bounce back, winning streak naman ang target ng Ginebra. Kaya mga chong, ano ang masasabi nyo ngayong kumpiyansa si Perkins na matatalo nila ang Ginebra? Ano rin sa tingin nyo yung magiging factor at kailangan gawin ng Ginebra para makuha ang panalo? I-comment mo lang dyan sa ibaba.